Kasi kung hayaan kasi natin na nakaganyan, although maganda naman siya tingnan, madaling maglinis, madaling itapon yung dumi, pero kung uh, titingnan natin maigi, kung isipin natin yung sa likod ng uh, tiles na to, uh, malaki yung possibility kasi na nakakadisgrasya. Kaya nga po ang ginagawa ko dyan, lagyan natin ng stair nosing para uh, kahit na bata o kaya yung may edad na mga kamasta, eh, dadaan dito, hindi madidisgrasya ng basta-basta. Uh, magandang magandang uh, umaga sa inyo lahat mga kamasta. So welcome back sa ating panibagong vlog. Ayan, narito tayo ngayon sa Aritao, Nueva Vizcaya, at mamimili muna ng uh, pananghalian natin mamaya na pupunta tayo sa Santa Fe Project. Ayan, papakilala na rin natin yung uh, client natin na may-ari ng bahay mga kamasta. So kasama natin siya mamaya. Bali uh, sa ngayon, uh, bibiyahe muna tayo. Mamimili muna tayo ng ulam para sa pananghalian natin. Kasama natin sila Bayaw. Ayan. So andito na si Bayaw. Si Benny nandun din.
Benny Wong.
Benny Wong. Saan ba tayo pwede dumaan dito kaya?
Tanay pa left siguro. Ang Chinese Mafia.
Hindi natin alam kung ano yung pasikot-sikot dito. <laughs> So tara. At uh, doon na lang tayo sa project magkikita-kita mga kamasta. Biyahe muna tayo. Siguro may mga thirty minutes o kaya forty minutes pa.
Depende sa traffic.
<laughs> Depende sa traffic.
Bad.
Ayan, so dito na tayo sa Santa Fe Project. Dili ko na lang tayo mga kamasta na. Okay, dito na tayo. Ayan yung site. Ayan. Ah, so andito na tayo sa site. Ayan sila Bong. Ay, si Bong, si Michael. So tapos na yung zero natin dito. Ayan, no. So, maglilinis na lang mamaya. Bong, may merienda.
Malaking pancake. Ganito, kalakit kabigat. No.
<laughs> So ito na yung susunod namin gagawin.
Ang isang ko lang nagmerienda ko na.
Ayan, si Michael.
Ayaw talaga na
So halos tapos na lahat ng mga seroho. Maliliit na lang. Ayos na. So itong kwarto na lang. Ito na yung susunod. Kasi ito yung inuna muna namin noon. Kasi yung uh, layout. So may stair nosing na rin tayo dito. Gagamitin natin yan. So tingnan natin yung taas. Punta tayo sa taas. Ayan, no? Tapos na. Okay. So ito yung medyo nagpahirap sa amin. Itong uh, wood accent na to kasi yung uh, mariwasa na nakuha namin, nakuha nila madam. Yeah, kalubog yung gitna niya. Bawat pagitan, tapos medyo malambot. Kaya sabi ko, dahan-dahanin na lang para hindi sayang. Ayan, oh. So ayos na ayos. So ito yung uh, lagi kong sinasabi. At least, uh, pag naisara yung pintuan, wala ka na makikitang mga dugtungan na yan. Kaysa naman yung dito mo siya ilalagay, dyan, masisilip mo yan. Pag lalo na pagka medyo malaki yung awang nung uh, pintuan na yan. So ito na yung mga susunod na gagawin natin. Itong uh, terrace. Yan na. Ganda na. So baseboard na lang ilalagay dito. So ngayon, palinisan muna natin itong mga to. At uh, tapos naman na. Sisimulan na kami dito sa kwarto. Layout na natin to ngayon. Para makapag-start sila ngayong araw. Kasi kung makikita nyo, mas mataas tong uh, nasa kwarto natin. Mas mataas to compare dito. Sa halos naka-level siya eh. Ngayon, tataas lang natin to kaunti. Para hindi naman ganong mataas yung, uh, yung ilalagay natin na tiles niya. Kasi ang height talaga nito, ito na siya. Ayan o, two ten. Yan yung two ten natin. So yan yung magiging finish natin. Kaya sabi ko, iangat na lang namin to. Titiktikan na lang yan. Para yung uh, itong uh, white na to, aabot pa rin siya hanggang dyan. Ayan o. So pinapalinis natin yung uh, may dumaan daw dito kahapon na may <laughs> may mga dala-dalang mga karne. Kasi nagkaroon daw pala ng okasyon dyan. Kaya sabi ko dapat inilalak to. Pero yun nga lang, hindi ko alam kung anong nangyari. Kaya sasaraduhan namin to. At uh, para wala nang makapasok dito at ma hindi na nilang pwedeng gawing daanan. Kasi kagaya niya, no? Ang daming dumi. Mantika.
Pero sinabi naman na din natin kila madam para ma-aware din yung iba, yung mga dumadaan. Para hindi kawawa tong tiles ni madam, sayang naman. Ang mahal-mahal na tiles. <laughs> Ayan, magkakatayo ng uh, stair nosing mga kamasta. Para malagyan na natin ito kaagad. Kasi pag nailagay na yung uh, sa ilalim natin, ngayon para ma-secure natin yan, kasi siyempre araw-araw nadadaanan yan. So lalagyan na natin agad. Ayan. So nilalagyan muna natin ito sa ilalim para maganda siya tingnan. So hindi na tayo nagkanto mesa mga kamasta kasi malalagyan naman ng stair nosing. So naikabit na natin yung uh, stair nosing dito. Pero hindi pa to hindi pa to nadikit. Kumbaga nilagay lang natin. So yan yung kagandahan niya pag may stair nosing. Para secure din yung paa natin. Kasi pag ito tatama sa paa mo, sigurado bitak yan. Ngayon, pag ito yung tatama sa paa mo, medyo malambot pa. Paglilinis na lang nito talaga, more on vacuum na lang. Para, kasi ang problema ng iba, kung paano daw lilinisan yung mga ganito niya. Vacuum na lang po yung gagamitin ninyo mga kamasta, no? Kasi kung hayaan kasi natin na nakaganyan, although maganda naman siya tingnan, madaling maglinis, madaling itapon yung dumi. Pero kung uh, titingnan natin maigi, kung isipin natin yung sa likod ng uh, tiles na to, uh, malaki yung possibility kasi na nakakadisgrasya. Kaya nga po ang ginagawa ko dyan, lagyan natin ng stair nosing para uh, kahit na bata o kaya yung may edad na mga kamasta, eh, dadaan dito, hindi yan madidisgrasya ng basta-basta. So eto yung uh, sa, sa stair natin na to, mahuli pa to. Tatapusin muna natin yung mga C R sa taas kasi nag-usap na nga kami ni Ma'am Maria kung ano yung mga kailangan gawin. So parang uh, tatapusin na talaga natin yung mga kailangan patapusin para maayos mga kamasta. So ngayon, ito. Layout na natin dito. Ito, nakausap na namin si Madam. Okay lang daw na kahit na hindi na ito nakatago. At uh, ayusin na lang natin. So, ito na yung layout natin. Tapos, uh, yan na, sa rooms. So, bali, kinuha na lang natin yung tansi nito, yung uh, guhit natin dito, pati dun sa kwarto. Para isa lang yung itsura niya. Yan. Si, Ber si Benny, gutom na gutom na. Nagluluto si Bayaw eh. Yung ulam natin, nilagang crocodile. Ay. <laughs> Nilagang baboy. Karne ng baboy pala, hindi baboy. Karne ng baboy. So ito may propose pa to na gagawing dirty kitchen. So magbibigay tayo ng quotation dito para if ever pwede na natin gawin to. Papuntahin lang natin yung mga welder natin dito, then pwede na natin i-proceed. Para sabi ni Madam, may ginagamit na tayo habang nandito na rin. At yeah, syempre para gamitin na rin nila.
Yun oh, may pasalubong si Madam. Pero hindi yung pera, ito lang. <laughs> Ayan, salamat po. Mamaya papaki, papakilala natin si Madam. Ayan, Toblerone. Pasalubong natin kay Saijan tsaka kay Saila. Di ba? Kain na tayo. Ito may nire-review lang ako mga kamasta. Ayan, so naka-ready na. Pwede na tayong kumain mga kamasta, no? So, tara, tara, tara. Kain muna tayo. May panghimagas na yung tropa. Nagbigay sila ulit, oh. Di ba? Bigay sila madam ulit. Ito pasalubong natin kay Saijan tsaka kay Saila. <laughs> Ito sa tropa to. Pero nauna na daw silang may mga to, may mga chocolate eh. <laughs> Kaso nga lang, nawala. <laughs> Magic. Ayun, no? Kain na tayo.
No, ganyan oh.
Sarap ng ulam. Ano, Benny? <laughs> Ayan, so kain na tayo. Oh. Yan, hindi pwede yan. Pero sige, konti lang. <laughs> Huwag lang yung buto-buto niya. Kain. Ayan, so ayos na. Tapos na kaming kumain. Ito na lang. Ayan, so kainin na natin tong isang Toblerone. Oh, boys! Boys! Ayan, salamat kay Ma'am Maria. Medyo busy kasi si Madam kaya. Isa, mano kayo? One, two, tagdalawa. Nay, Michael. Hmm. Boys! Oh, Bong. Ni kwa, Benny. Benny! Si Levi ay. Okay. Bigyan nyo kay Benny to. Uh, uwi na muna tayo mga kamasta. Bukas ng umaga, babalik tayo dito at uh, pupunta tayo dun sa Nueva Ecija. Mamimili ng mga materyales para dito sa C R. Yan, kasama natin si Ma'am Maria bukas. Ayan, so tara na. So, let's go, let's go.
Gwapo ata na Bella, matulog ka tayo dito. May amin dito gaw.
Velos. So, uh, ayan, kay Ma'am Maria, thank you so much po. Bukas na natin siya may papalabas. At uh, kasama ko siya bukas mamimili ng mga materyales. Sasamahan natin sila. Ayan, mga kamasta, mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye!